Tapos yung iba, sobrang takot. Ang bilis magpatakbo tapos wala pang sandalan sa likod. Jay, sumakay ako Raider yung motor. Sobrang bilis magpatakbo ni Kuya, hindi ko alam kung saan ako hahawak.
Ah, rider, matulin talaga yon. Hello! Alright, alright mga boss idol, ano, magandang hapon at ito, natapos na lahat yung mga gawain sa bahay at meron lang ibabahagi sa inyo tungkol sa top box natin, ano, ito yun. So ito po yung top box ko, ay babahagi ko lang kung ano yung ginawa ko rito, ano. So papakita ko lang final review. So bago ko siya i-post, so matagal ko na itong nabili since February pa at hindi ko siya may post gawa ng ito, pansinin niyo. Ayan, umaangat yan, gumagalaw. Kaya pagka nasa lubak ako, natunog yan, malakas. Ayan. So, meron palang remedyo dyan. So, ayun. Ayan, binutasan ko yan. Pinatagos ko sa loob at nilagyan ko ng nut. So, hindi ko pa ito natapos mula kahapon, no? Yung mga gamit natin. Buti na lang marami akong spares dito, ano? Yung mga rita-ritaso na yan. At siyempre, mga tools natin na iba. Kaya may nahanap akong ito, ang ilalagay natin, washer. O, washeran natin ito para hindi na siya gumalaw, ano, sa loob. So, papakita ko sa inyo yung gagawin natin today. Guys, ayan na naman yung isang order ko, guys. Dumating na naman, ano. So, <clears throat> magkano ba siya? Ayan, dumating kanina lang, dineliver sa akin. So, nabudol na naman ako yan ni TikTok, ano. Yan, check natin yan, guys, ano. Mamaya. Alright. So, yan boss idol, ano, ang video call last February nung na-receive ko siya na dineliver sa akin. So, ito yung itsura niya, guys, ano. Wow. Ganda. So, may sekreto pala siya. Pag pinindot mo yan, yun, bumukas ito. Alright, tignan natin. Ganda nga. So, simple lang din. So, pinili ko yung walang design kasi gusto ko yung walang design. So, check natin kung pasado sa panlasang Pinoy. Oh, pwede na, pwede na.
So ito yung mga laman sa loob. Ayan yung susi, oh. So madali lang sa install. So install na natin guys. Let's go. So yan, meron siyang dalawang susi. May keychain, ayan yung freebies nila. At yan, lagayan ng bracket guys. So check ko guys paano ilagay. Tara. Guys, so saglit lang naman yan ikabit. So yan yung bagong U-box ko guys. Yahoo! So meron din. Alright. So na-experience ko kasi dito sa box na to nung hindi pa ako nagkaroon ng idea, no? At uh, ilang beses na itong kumalas. Buti na lang hindi siya nahulog, ano, yung pasahero ko mismo sumandal. So pag nalalakasan niya ng sandal, kumakalas mismo. <laughs> Kaya tumitigil ako at kinakabit ko ulit. So yun ang naging problema ko dito. Karamihan kasi ng mga nagiging pasahero ko, lalo na ang babae, yan ang hinahanap nila kung may box ako sa likod. Kasi feeling na feeling nila safe sila. Kasi nga minsan habang nasa likuran ko yan, nakasandal sila dyan at nakahawak ng cellphone ng ganun, no? Nakadikit yung cellphone sa likod ko habang nagte-text sila. Kaya siguro yung gustong gusto nila, kaya gusto nila ng may box.
Kasi yung iba, sobrang tak- ang bilis magpatakbo tapos wala pang sandalan sa likod.
Nakakailang.
Oo.
Kaya yung iba nagbubook sa akin, minsan nagtatanong kung may box ako sa likod.
Kanina nga po kami sabi ko sandalan ko.
<laughs> Kaya magmula noon, sinadya ko na yan, may box. Karamihan kasi ng babae ma'am, kaya hinahanap.
Oo. Naka, nung isang araw nung J, sumakay ako Raider yung motor. Sobrang bilis ng patakbo ni Kuya, hindi ko alam kung saan ako hahawak.
Ah, rider, matulin talaga yon. <laughs> Rider pala eh.
Eh, walang ano, lugar.
Wala kang mahawakan doon kasi walang box. Karamihan ng rider, bihira nagbabox. Kaya nag-decide na ako na gawa ng paraan at meron nga nakapagsabi sa akin na pwede ko palang gawin yun. So, lalagay na natin to. Muna, tanggalin natin muna ito dito. So, ayan, papakita ko sa inyo yung nasa loob. So, binutasan ko na yan. Pwedeng gamitan ng barino o yung mainit na bagay, pako o kahit ano na magkakasya dyan. At saka natin ilagay ito. So, kabilaan, meron sa ilalim at meron din dito sa ibabaw. So, yun lang. Let's go. So, ikakabit na natin, no? Ayan yung daliri ko. Ayan, may butas na siya, tagos. So, ayan. So, siyempre, may washer sa ilalim.
So, okay na yan. So, hindi na siya naalog. Ayan, hindi na siya nagalaw, ano. So, naka-fix na siya. Alright guys, so hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. See you on my next video. Bye!